Dahil ilang taon nga din pala ako sa ibang bansa at for today's video andito na nga rin pala tayo sa Pilipinas. Kaya ngayong araw tara samahan niyo muna ako sa mga ganap natin. Grabe, nakakapanibago pala kapag medyo matagal kang hindi na uwi. Sobrang laki ng pinagbago dahil sobrang mahal ng mga bilihin dito. Kaya napaisip rin talaga ako na tama yung desisyon ko na wag muna mag for good dito sa Pilipinas. Lalo na kapag walang ipon ay talagang sobrang hirap ng buhay. Kaya tiis-tiis muna tayo sa malayong lugar para magtrabaho. Saka na lang natin iisipin mag for good kapag marami na tayong ipon. Mas maganda yung pinagpaplanuhan kaysa padalos-dalos. Dahil bakasyon nga pala tayo ng 2 buwan. Kaya naman for today's video, tara samahan niyo muna ako sa unang vlog ko dito sa probinsya. Sa mga oras nga neto ay umaga na at oras na din ng pang-umagahan. Kaya pagkatapos ko nga rin pala magkape, niyaya nga pala ako ni madam na lumabas muna kami saglit. Magpapasama lang daw siya kasi may pupuntahan lang daw siyang importante. Tamang-tama nga ang paglalakad namin dahil hindi pa masyadong mainit yung araw.
Grabe, kapag nasa probinsya ka ay talagang langhap na langhap mo yung sariwang hangin at nagkulay berdihang mga puno sa paligid.
Tapos napansin ko nga pala itong mangga na nakatayo dito. Kaya dumiretso muna ako dito para silipin kung may bunga ba. Kasi mukhang masarap itong i-partner sa alamang or sa bagoong. Pagkalipas nga rin pala ng mga ilang minuto, nakauwi na nga rin pala kami dito sa bahay. Uminom nga rin pala muna ako ng tubig kasi medyo nauhaw ako sa paglalakad. Tapos tinanong ako ni madam kung may gagawin ba ako or wala. Kasi kung wala daw baka pwede kong ayusin itong mga bote na ilagay dito sa case. Grabe naman to si madam, pangatlong araw ko pa lang dito ay sobrang palautos na. Syempre no choice tayo kaya sumunod na lang muna tayo sa mga utos. Sobrang nakakapanibago nga kasi konting kilos galaw mo lang ay talagang pagpapawisan ka na. Hindi tulad doon sa ibang bansa, kahit anong kilos trabaho mo ay hindi ka talaga pagpapawisan. Pagkatapos ko nga rin pala mailigpit at maisalansan ng maayos yung mga bote doon sa case, kinuha ko naman yung walis tambo para magwalis-walis dito. Grabe, hirap talaga maghanap buhay para kumita ng pera. Dahil kailangan mo talagang pagpawisan ang isang bagay para kumita ng peso. Pero at least kahit papaano, malaking bagay na rin kaysa nakatambay ka. Nakapagbalot nga rin pala kami ng uling, siguro mga 3 sako yung naibalot namin. O diba, kahit madumi or madungis sa katawan ay pera na naman. Kaya tuloy lang tayo sa buhay at tumulong lang tayo. Isinalansang ko nga pala ng maayos itong mga uling dito sa lagayan para hindi masyadong makalat or masagabal dito sa dinadaanan. Tapos winalis-walis ko nga pala itong mga bubog-bubog niya para hindi natatapakan. Kaya tamang linis muna at maya-maya ay makapagpahinga.
Nakakasipag pala magtrabaho kapag nasa bahay ka lang, lalo na kapag sinasahuran ka. Kaya kailangan pa nating sipagan araw-araw para doble sahod. Kahit isang pirasong Red Horse lang sa akin ay sold na. Kung dadagdagan pa ay mas maganda. So ayun guys, thank you for watching. Bye bye!